Suno na naman!
Good size.
Eee! Uy!
You know?
Uy, putik! <laughs> Woo!
Yeah!
Thank you, Lord! Uy, ako maghuli ko. Uy, pang-iyaw! Yun, magandang umaga mga kababayan. So ngayon may isa naman tayong pain na susubukan. Ito yung tinatawag namin na Birasulo. Yan o. Kristalit na sinamahan ng balahibo ng manok mga kababayan, dalawang piraso yan. Tapos meron tayo ditong balat ng shell. Yan o. Effective din to sa mga mamahaling isda mga kababayan. Pagka sumagat, tanggalin lang natin yung bato. Ayan. Tapos papalaro-laruin lang natin, pipitik-pitikin lang, ganyan. Pagka may humigpit, yan ayan. Walang kagat sa yan. Abangan nyo pag may kumagat na. Si Kuya Spread oh, bumabanat na oh. Ay, dito suno. Fish on mga kababayan. Kinagatan na tayo sa Birasulo. Talakitok to sigurado. Ay, malaguno. Uy, pang-iyaw! Ah. Ah. Yun, may pang-iyaw na tayo mga kababayan, oh. Kinagat niya talaga yung balahibo, yan, oh. Okay, very good. May pang-iyaw na tayo. Kinagatan na rin yung shells mga kababayan na pamain natin. Tingnan natin kung ano to. Suno. Uy, suno nga. Aw, lawi. Oh, tingnan nyo naman mga kababayan. Di ba? Mamahalin na naman yung kinuha. Yan, balat lang yan ng shells mga kababayan na kulay puti. May pulahan na tayo. Ayos. Nagkata na tayo ng malaki-laki mga kababayan. Suno na to.
You know?
Suno nga mga kababayan. Ang laki. Woo!
Suno. You know?
Uy, putik! <laughs> Woo!
Yeah!
Thank you, Lord! Grabe mga kababayan, no? Ew, kitiw! Tayo naman, grabe ka-epektibo talaga ng pamain namin. Yan, yung balahibo.
D I Y.
Sa mga gusto mag-avail, pwede kayo mag-comment o hanapin nyo lang yung Kababayan Tackle Outfitters, mga kababayan, kung gusto nyo subukan yung pamain namin yan, no? Balahibo ng manok na merong kristalit. Grabe, oh. Ang laki rin talaga. Pera na. Grabe ka pula, mga kababayan.
Pinagkata na naman tayo mga kababayan sa Birasulo. Balahibo ng manok. Uy, leproso. Leproso nga oh. Meron na tayong sisigangin mga kababayan oh. Sarap nito. Mamahalin din to mga kababayan. Ginabili rin to siya ng buhay. Yan. Kita nyo naman, grabe ka-epektibo, di ba? Uh, kung gusto nyo subukan mga kababayan, pwede kayong mag-comment sa Kuys Dagz para igawa namin kayo ng epektibong pamain para sa mga mamahaling isda. Kapitan si Kapitan.
Madali tayo mga kababayan. Mga pala ramera sa labas.
Suno.
Suno ito, suno. Tingtiyaga, may pulahan.
Bah, nagadiin.
Yan na mga kababayan. Good size mga kababayan.
Uy, suno nga. Suno na naman.
Good size.
Eee! Uy. Uy, hawakan mo maganda san. Ah! Uy!
Good size mga kababayan. <laughs> Wicked you! Tinan mga kababayan oh. Pulang pula. Good size.
Pangalawa na.
<laughs>
Kadali na ng suno. Yan mga kababayan, oh. Sarap maghila. Ngayon mga kababayan, nasa one eight per kilo. Tapos ito pa yung nakuha ni Kapitan, no.
Mga kababayan, habang nagkaluto tayo ng ulam, kinain na ba tayo?
Iniihaw yan. Babo, hindi pa rin. Uy! Uy! Malaki.
Taas-taas mga kababayan. Gusto magpadagdag sa inihaw? <laughs>
Uy, pang-ulam.
Uy! Ayan na!
Oh.
Ah!
Uy, hindi pa nahuli.
Ah! Tulingan mga kababayan. Ganto, ganto.
Hindi na. Puwit lang, puwit. Ano lang to? Buntot. Uh, abot. Uy, ako maghuli ko.
<laughs>
Please. Hindi ako.
Puta. Lalunok, lulok.
Hindi ako maghuli. Mm. Woo! Nakahuli na naman si Kapitan. Grabe ka, Binas. Sana all ako masasang. Ibang klase si Kapitan magbanat. Pag nagdilaw talaga siya, oh.
Yan talaga mga kababayan, basta yung hanap buhay mo may kasamang pagmamahal.
Ba?
Makakahuli ka talaga. Effective din mga kababayan yung ano. Aray. Yung ginawa naming pamain na ano.
Dugo, dugo.
Kutsara lang to mga kababayan.
Ito yung iniihaw ni Kapitan habang nangangawil. Ay, grabe kasarap. Mhm. Ang bango, Pogs. Ba talaga pagsariwa?
Tanggal na, tanggal na.
Yan, ito na yung nahuli natin mga kababayan sa ginawa nating pamain na birasulo, tapos yung balat ng shell, tapos yung kutsara. Yan. Ito. Puro mamahalin mga kababayan. Tapos nakakuha pa tayo ng isang pangulam. Yan. May suno na, may pangulam pa. Ito yung ginawa natin pamain mga kababayan. Ito yung nakahuli. Yan, yung balahibo ng manok na may kristalit. Yan. Sa mga gustong magkaroon nito o subukan to, pwede kayo mag-comment o mag-message lang kayo kay Kuys Dagz. Yan.